Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng araw, nagmumula ang mga alaala ng mga bayaning CAA na naghandog ng kanilang buhay para sa ating bansa. Sila ay mga huwaran ng kabayanihan at dedikasyon, naglingkod ng buong tapang at pagmamahal para sa kalayaan at kapayapaan ng ating bayan. Sa bawat pagtakbo sa ilalim ng kanilang sandata, sa bawat hakbang na inalay para sa kalayaan, itinatampok nila ang kahalagahan ng pagiging tapat sa tungkulin at sa bayan. Kanilang ipinakita ang tapang sa harap ng panganib at ang kanilang pagmamahal sa ating bansa na tila walang hangganan. Sa harap ng mga panganib, sila ay naging bantayog na halimbawa ng kabayanihan. Ipinakita nila na ang pagmamahal sa bayan ay higit sa lahat. Handa silang magbuwis ng buhay para sa kaligtasan at kaginhawaan ng kanilang mga kababayan. Alalahanin at purihin ang mga bayaning CAA na nag-ambag ng kanilang buhay para sa ating bansa. Ang kanilang diwa ay patuloy na nagmumula sa ating mga puso at ibabahagi natin ito sa mga susunod na henerasyon bilang inspirasyon at alaala ng kabayanihan na dapat nating sundan. Nawa'y hindi malimutan ang kanilang sakripisyo at dedikasyon at patuloy tayong maging mga mamamayan na nagmamahal at nagmamalasakit sa ating bayan, gaya ng kanilang ginawa. Sa kanilang alaala, ipinagpapatuloy natin ang laban para sa kalayaan at kapayapaan ng ating mahal na bansa.